Ay, hindi po. Taga Q C po ako. Diretso lang ho to.
O, tapos kumanan ka.
Medyo masikip yung daan eh.
Head east. Head east on East Mateo toward Cadena de Amor.
O,
You're back online. You're on the best route despite heavier than usual traffic.
Saan
You
kumanan ka.
po kakanan?
should reach your destination by ten
Ayan, dyan, dyan.
Ito na po.
thirty-four A M. Turn right onto Roses, then turn left onto Dama de Noche.
Naka-cash po kayo, sir, no? Cash payment po kayo?
Ha?
Take the next left onto Dama de Noche.
Hmm.
Kakaliwa po ba ako dito? Diretso lang ho.
Kaliwa, kaliwa ka.
Kaliwa ho.
Kuya, G Cash daw. Ipatong ta, as mo yung GCash niya.
Ah, sino po nag-book, sir? Kayo po ba o pinabook lang to?
two hundred meters, turn left onto Highway two thousand P H A
Yung
Celica.
S E two.
yung G, ah, yung GCash number ko ho nandun ho sa profile ng app mismo ng InDrive.
GCash nasa profile.
Opo, profile ko nasa InDrive.
Take the next left onto Highway two thousand P H A S E
Profile
Pag wala ho,
two.
Profile.
i-dictate ko na lang. Pero makikita niya ho yan, nandun ho eh.
Profile niya.
Puntang Pasig po ito, ano? Prisma Residence.
Highway two thousand niya.
Oh, ito po, dito.
Oo. Parang ano.
Dito po yung way niya eh, pinapadaan dito eh.
Continue on Highway two thousand Phase two for two kilometers.
May alam po ba kayong daan, sir? Oh, sundin ko na to si Google Map.
Oo, ano mo na yan eh. Kasi hindi ka makakapasok sa subdivision eh. Wala kang sticker.
Ah, ganun po. Okay, sundin ko na lang po ito. Sa Highway two thousand ang daan.
Oo.
Hmm.
Baka maganda eh, eh yung number mo na lang. Teka, ito, GCash nasa profile niya.
Ah, sige po.
Tingnan mo. Eh, sunod na natin yung number mo, di ba?
Wala daw ho doon?
Hindi, titingnan. Kaya siyempre, kung titingnan, dali.
Sige ho. Malayo pa naman ho tayo. Wala akong kahit mamaya.
Medyo ginagawa ko yung kalsada rito, no?
Ewan ko, hindi ako nakakadaan.
One, one way eh. <laughs> Ano ho to? Taytay Rizal ho ba ito?
Oo.
Ah, hindi rin ho ako pamilyar dito. May din.
Pangalan ba muna? Pangalan. Ano ba?
Ah, hindi. Cellphone number ho. Lalabas na ho yung pangalan ko doon pagka inano niya.
Hindi ako marunong nito eh.
zero nine six nine yung number ko sa GCash.
zero nine six one
No, no, no. nine. nine po.
zero nine.
six nine.
Turn left onto Service Road.
Ayan, dito na ho tayo. Dito tayo sa Prisma.
Ano, eto na. Ay, teka. Hindi tayo papasok.
Tama ng mukha eh.
Mamaya, mamaya.
Turn right, then you will arrive at your destination.
Hmm?
Prisma Building Condominium.
Baho. Pakita nga pwede pang ano.
Sir, uh, drop off lang ho sa Prisma, ano, Celeste ba yan?
Oo.
Yun, Celeste Building.
Hmm.
Hmm.
Ma.
Oo.
Hmm, yan. Yung isa pang security. Yun, andyan na sa mga security.
Saan ba yung Celeste? Dito yata yun.
Oo, dyan. Ano yan? Ni Lolo. Oh. Laki ng bahay ni Lolo.
You have arrived.
Ito na ho ba yan?
Oo, dyan. Yung kaliwa.
Celeste?
Hindi, ka, doon.
Doon pa sa dulo? Ganda ng pool, oh.
Diyan tayo maligo ng
<laughs> Ligo kayo ni Lolo.
tatlo ang ano, tatlo swimming pool dyan.
<laughs>
Kasama. Yan, dyan.
Dito pa?
Oo.
Okay.
Yan.
Ah.
Ikaw ba? Titingnan ko yung
Ayan, dito na po. Oo. Sige po. Salamat po. Salamat po, sir.
Ang dali.